Guys, good morning po. Good news na naman po ulit. Yung huli kong kambing na buntis, nanganak na. May pangalawa pa po. Kailangan po natin tulungan kasi
Na ano.
baka maka ano,
Yati taas mo tindi ko kasi ah.
mga
Kuan ni ugahog gani palwa.
mga tsadag klase.
Dili mo iyagak ni kuan na. Natag man na pag isa anak re.
Nao ning tutoy, wa man ko gadaw mong anak ka dako ning tutoy. At dumalako tuto usa da, kuan kay dalunggan oh, lupaypay kay dalunggan.
Buto dagway to. Naa sa diferensya dili daw maatimahan kaayo nila.
So ayan po. Dalawa na po yung lumabas. Iwan ko lang kung ano, may kasunod pa pang tatlo. Yung ano kasi dito, yung lahi ng lalaki, lahing tatlo. Baka may pang tatlo pa ito. So ito po yung lalaki na ano, ama nung ano, bagong labas. Oscar! Ito po yun. May lahing tatlo po kasi ito. Tansya ko po dito, nasa fifty kilos pataas po yung timbang nito. Ayan po. So nakalabas na po yung pangalawa. Sana sana po ay may pangatlo pa kasi yung didi ng ano, kambing sobrang laki. So ayan po, napakagandang tignan po yung lahi niya. Yung mga tenga, ang hahaba po. Tapos matatangkad. Sana po'y hindi po ito magkasakit. So ayan po, ginaid ko na po para makakain na po yung isa.
So ayan po, sumusunod na sa akin yung ano, mga maliliit na kambing. Parang humihingi na ng tulong. Siguro mga kalahating oras na po. Ayan po, nakakatayo na po sila. Makalipas lang ng mga kalahating oras siguro. Talagang mabubusog sila nito kasi malaki talaga yung ano, lalagyan ng pagkain nila. Biyaya, bagong biyaya po. So hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. Paalam.